Yun, may dalawang ilaw tayo <laughs> dito. Tapos may electric fan mga kapangil. Yan kasi yung source of power ng dalawang ilaw na to. At ayun, magpipitas tayo ngayon mga kapangil kasi maaga daw magtitinda si Inang. Dito muna tayo sa talong. Buti talong lang yung pipitasin natin kasi pwede tayong maaga. Pero kapag marami na nakaw, magpitas na tayo ng ano, ng yan oh. Mas maaga pa sa maaga. Hmm, dami. Dito muna tayo sa kabila. Itong malalaki. Ay, malalaki nga. <laughs> Malalaki nga. Mamaya na ako pipitas dun sa ano, sa natanggalan natin ng dahon. Para maganda naman yung ano, kita. Kita, I mean video, no? So pitas. Kasama natin magpipitas si Paul Am.
Si Polta.
Paul Tak. Si Paul Tak.
Oh, ano? Biyahe na kumalas sa isip.
Ayun.
Dinig na dinig dito yung ano?
Mm. Yan o.
Yung bye-bye.
Dinig na dinig dito yung ano, yan o, yung kalangitan. Wow! Yun, good morning mga kapangil. Sarap pagkape pag ganito yung langit.
Pag hindi ganyan yung langit.
Ay, hindi masarap. Eh, may gagamba dyan sa ilalim mo. Ibig sabihin, hindi masyadong nabubumbuhan to ng, ng gamot. Yan o, ito yung sinasabi ko. Oh, cluster type na siya mga kapangil. Tingnan nyo. Dalawa, tatlo na. Yung bunga pati.
Pero maganda pa rin, no? Kadalasan yung mga ganun, eh, mapabayat na eh.
Hmm. Hindi pa naabunuhan yan, Paul.
Yan. Talagang maganda yung ano.
Kaya sumasayad na sa lupa.
Talagang maganda yung mulching. Sustansya siya.
Yan. Yun na yan, malalaki oh.
Sarap niyan pang sarsa.
Hmm. Bali-balik ko kasi yung iba kasi yun sayad. Ayun, sayad na naman eh.
Tapos itlog yung itlog ng dinosaur.
Hmm. Itlog ng ano, ng anaconda.
Ano Hindi ko kaya nakita sa
Oh, mamaya ka na magpitas. Mag-uwi ka sa ano? Mag-uwi ka. Para hindi ka nabibili ng talong. Mag-uwi ka sa boarding nyo. Yan, okay lang ba mga kapangil? Mga ganito tayo magpitas. Mga maaga-aga pa kasi mga kapangil. Kita nyo ba? Kita, kita ba? O mamaya na. Mamaya na ako mag-video. Hmm. Gusto lang ko lang kasing ano, ipakita talaga sa inyo yung pamimitas talaga kasi nakakatuwa. Marami din nag-aabang sa inyo mga kapangil. At salamat. Marami kasing natutuwa sa pagpipitas natin, and then syempre kung maraming natutuwa, mas natutuwa pa kami mga kapangil. Thank you Lord sa biyaya. Yan. So resume ko mamaya, mga mamaya mga kapangil, mas maliwanag na. Ayan o. Yan, yan pipitasin natin mamaya mga yan o. Mga na-pruning. Na-pruning sa baba. Okay. Yan mga kapangil. Paliwanag na. Unang tray tayo dito. Nagising si Penggay. Yan, unang tray. Alright. Na, medyo, medyo maliwanag na. At ayan si Paul. Oh. Paul! Yan. Mimitas ng iuwi niya sa boarding nila. Yon, nagising si Penggay. Hindi na makakatulong si Mama. Yan mga kapangil oh. Haba. Opsus. Oh, ingat, ingat. Nadali yung isa, nahawakan ko. Hmm. Yan, pangalawang tray tayo dito. Deliver lang natin. Yan, maganda babae. Nagising si Penggay. Nagising si Penggay. Maraming bunga sa ibabaw, lalo sa ilalim. Wow, bye-bye. Oh.
Good morning. Morning, Bengay. Good morning. Pangalawang tray. Pangatlong, yan o, balik ko, sumayad kasi. Pangatlong tray. Hmm. Dati, kada isang plat ay, kada isang plat dati ay isang balde. Ngayon, kada isang plat, isang tray na mga kapangil. So, ibig sabihin, dumami. Yun, pwede rin yun, no? Meron at meron pa rin nakaka, na ano, nakaka, iiwan. Kulang lang to, kulang ng konti. Nangingiyak-ngiyak na naman. Umiiyak-iyak na naman si Penggay. Yan o. Ano yan, Penggay, ha? Ang bilis si Mama. Tapos na agad ni Mama yung isang tray, ah. Wow, wow. Wow, wow. Yun, ang, ta ang tabang ano to, ang tabang pang torta. Yan o. Matabang pang torta mga kapangil. Balang araw pag nagkaroon na ng bagsakan dito sa lugar namin mga kapangil, dadamihan na talaga natin ang magtanim. Yan o, napakaganda. Love it. I love it. Sagad na pang torta, pang dinosaur na yung itlog niyan. Ito torta. Sumayad. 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 Sumayad ba? May mga bago na namang talbos mga kapangil. Tingnan yung mga light green. Ayan, bagong talbos mo yan. Yan. Yan.
May naisip na akong paraan pa dito para hindi tayo nag-spray mga kapangil. Yan o, inuod. Ay ano, papuusukan natin. Paghapon, umaga, papausok tayo. Pausok lang para umalis yung mga insekto mga kapangil. May fungus na naman. Pero ito buhay na to. Nabubuhay. Ito lang gitna ang ano, may tama. Ito, may tama oh. Tanggalin ko na to. Ay, ito muna dito mga kapangil. Hakutin ko mamaya para i i tabi. Alisin dyan. Nang hindi siya makahawa. Lalaki. Ang lalaki. Ang lalaki. Wow. Balik ko nga lang. Sumayad. Yan ang laki oh. Balik ko nga lang. Sumayad. Sumayad na naman. Mm. Oh, ilang tray na to mga kapangil oh. Mukhang maghahatid na tayo. Okay na yan?
Hatid mo muna yan.
Hatid na tayo?
Hatid mo na muna yan.
Hatid na, marami pa mga kapangil.
Late. Punuin mo muna yan, Jeff.
Baka malit. Malit. May, malit si Inang na maglalako.
May sampung kilo daw kay Kuya Jeff.
Sampung kilo kay Kuya Jeff. Marami yan.
Hindi, kinukuha mo na yung di aabot ng Huwebes?
Merong hindi nakukuha, merong, merong kinukuha.
Oo, parang biglang laki na naman yung mga naiwan.
Oo nga eh.
Tingnan mo, lumingon ka.
Ayos lang naman siguro mag ano, pitas na tayo. Pagpadami na ng padami, pitas na tayo ng dati. Yung hapon no.
Mm-mm.
Para hindi malit yung maglalako. Titinda. Excuse me, Bengay.
Nagising pa to.
Ha?
Nagising pa nga.
Nagising ka ba? Oh.
Oy, mag anak ko.
<laughs> Nagising pa siya.
Tarong. Alam niyo yung kamatis, etong tarong, hindi pa kaya ng bibig niya. Tetets.
Hmm.
Tetets.
Hmm, tetech. Tarong.
Dito muna banda dito. Yung mga maliliit.
Oh. Souvenir na naman, oh. <laughs> May souvenir tayo dito mga kapangil. Marami bumibili ng ganyan eh. Yung mga ano, yung gustong magkaanak ng
Buntis. Kambal.
triplets.
May. Inda.
Maganda pala yung hindi na pruningan mga kapangil kapag hindi mo lalagyan ng ano, ng tulos ng kawayan sa bawat puno.
Bakit?
Mas matibay. Pero kung i-pruning mo, dapat lagyan ng mga kapangil para hindi.
Mag-sway-sway.
Oh.
Go.
Ito, alit ko lang muna to eh, marami pa.
Baka may dalawang tray pa. No?
Hindi lang.
Dalawa o tatlo pa.
Hindi lang ah, kasi hindi pa napitasan yun, no.
Oo.
Oh.
May...
Baka tatlo pa, no.
Balikan pa natin yung ano, napitasan na.
Hmm, lumaki na eh. Tara, hatid ko muna mga kapangil.
Nagkakatawag.
Pang torta.
Turta nga tarong.
Ang galing pang pakbet.
Nagkapurak na pantakot sa anak ko.
Binamano na mga kapangil. Ninang.
Singkwenta, sir. Yes, sir. Dati nga alam eh. Sino ba, sir? Ganda pa, sir. Kumuha na kayo na ingat lang.
Kaya ni Inang. No.
Kapuros launay.
Badyangar do kapuros.
Kapuros.
Ah, may may nga kapuros.
Singkwentado.
Rayam to palang iluto sa erlatan.
Sadiwa dito, nata taluan to dito.
Apay apay mulam.
Anak ko, no.
Ay. Bulan na.
Paglaklakayan, pag-ayaman na ng girl.
Parada.
Parada.
Ay.
Utong?
Naglalapsan eh.
Yan, eh, deliver na natin yung una mga kapangil, unang batch. Meron pang susunod na batch at mukhang hindi yata nakapitas si Kakoks dahil andyan naman siya sa labas, nagkakarga ng bata. Ayun, pitasin pa natin to mga kapangil, hindi talaga umabot. Pilian na lang natin kasi may pupuntahan pa kami. <laughs> Sorry. Sorry mga kapangil. Oh. Pili na lang. Ang dami. San? San? Mga pagitangatan? Pangitangatan? Bumurus ka tikwan, ikabil mo dyan, ibagbagam. Pilyam di ka mamaya tanayin. Ang dami. Hindi naman matatanggal yung ano niyan mga kapangil. Yung kanyang bulaklak, no.
Uod. Uod. Mhm. Mamadali. Pag nagmamadali, mas may chance ang magkamali. Malalaglag yung mga bulaklak, pero bulaklak lang yun mga kapangil. Yung mga lalaki. Yung mga babaeng bulaklak, hindi naman malalaglag yun. Dahil kusa namang talagang malalaglag talaga yung mga lalaking bulaklak. Yun, dito naman tayo sa cluster type magpipitas kung may ibubuga ba. Yan o. Magkiba lang talaga sila ng klase. Yan. Nak, sorry mga kapangil. Nag ano ka, nag mamadali na tayo. Si Linggo ngayon. Mag, <laughs> magmimisa pa kami ni Kapox Penggay. Wala, hindi na kaya to pag namunga lahat mga kapangil ang mga tanim natin, hindi na kaya. Hindi na kaya ng tayo lang magpitas. Wala na, atras na ako. Atras na sa pitasan pag ako lang mag-isa. Dinumog yung ano, tanim, yung tinda ni Inang kanina. Pagkalapag at pagkalapag pa lang. Ayun na. Tagsaan na yung namimili. Wala kasi yung ano mga kapangil, yung talong natin. Walang kaparehas doon na ganong tanim.
Wala siguro nagtanim ng ganito. Walang kaparehas, tinignan ko mga kapangil, kahit medyo mas, yung isa iba, twenty, thirty, forty, isang kilo. Yun sa atin, sa fifty mga kapangil, pinakamahal. Pero may ano, mas pinipili pa rin. Thank you Lord. At kahit pa paano, meron tumatangkilik sa ating mga produkto. Yan. Ay, maliliit pa yung iba. Ganito pala to, mas ma mas mabagal lang pitasan, pero mas magandang bunga. I mean, I mean, mas ma mas matagal ano, mas matagal siya lumaki. Dalawahin ko ang linya mga kapangil. Yun oh, mas matagal talaga siyang lumaki. Pero parang pitasin na itong mga to, parang magulang na eh. Sa tingin niyo mga kapangil. Pero lumalaki naman ganyan oh. Oh, lumalaki ng ganyan. Talagang ano, mas magabagal lang. Mas mabagal maging pitasin. Hmm. Lumalaki naman sila. Yeah. Sumayad. Yon, dalawang tray pa mga kapangil. Maliban yung kay Kuya Jeff. Dalawang tray pa pero hindi na namin ano, pinitas lahat. Wala na, late na. May pupuntahan pa. So yun, bubuhatin na namin.
Haan, anak ko!
Huwag na Penggay, tara na, uwi na.
Ibulong mo
Yun, deliver namin ni Alod mga kapangil. Oh!